Babe, please. Huwag mo hayaang lasunin nila ang isip mo. With their lies and false accusations, that's all they are. Please. Please.
Aera, sa akin ka magtiwala! Mas matagal mo akong kakilala kaysa sa lalaking yan! Ay, alam ko may mga hindi tayo pagkakaunawaan, pero alam mo naman na ikabubuti mo lang yung iniisip ko eh. Alam ko, mahirap tanggapin na niloko ka ng lalaking mahal mo. Pero mas lalo ka lang masasaktan pag hinayaan mo siyang ipagpatuloy yung panloloko niya sa'yo. Aera, i-let go mo na siya, hindi mo siya deserve!
Trixie! Wait! Trixie, ano ba? Huwag mo nang ituloy yung binabalak mo. Umuwi na lang tayo. Stop this foolishness right now! Huwag ka nang makialam sa problema nila Lilet, Aera at Renan. Buhay nila yan, hayaan mo na sila.
Ma'am, wala ka na bang katiting na konsensya? Pinatay mo na yung nanay ni Ate Lilet at ni Attorney Aera. Ngaw, gusto mo bang hayaan na maikasal si Attorney Aera kay Attorney Renan? Kahit nabuo na yung paniniwala ni Ate Lilet na masama siyang tao.
Shut up! Baka may makarinig sa atin dito.
Akala ko ba nagbago ka na? O talagang pakitang tao ka lang? At hanggang ngayon, matindi pa rin yung galit mo kay Attorney Meredith, kaya gusto mo rin masira yung buhay ng mga anak niya.
Trixie, I just want you to avoid problema ng ibang tao. Huwag ka na makisawsaw sa problema nila. Just focus on our family problems.
Mom, hindi ibang tao yung turing ko sa kanila. Kapatid ko si Ate Lilet, saka kaibigan ko si Attorney Aera. Kaya hindi mo ko mapipigil ang damayan at tulungan sila.
Naguguluhan na ako. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Babe. Babe. It's okay. It's okay. Ayoko nahihirapan ka. I'll indulge them. Okay, sasama ako sa kanila so they can question me. But you have to remember that I'm doing this for you. Para linawin na hindi kita niloloko.
Kahit mapahiya ako sa mga tao, pagtawanan nila ako, pagchismisan nila ako, kahit na ano lahat, babe, titiisin ko. Mapatunayan ko lang sa'yo na hindi kita niloloko. I'm doing this for you.